Good evening mga kamaster. Uh, welcome back to the channel, and for today's video ay nasa Fuente Osmeña pala ako. Bali nasa circle ako ng Fuente Osmeña. Namasyal ako. Bali ang ginawa ko pala dyan ay naglalakad-lakad lang ako, umiikot-ikot lang ako kasi hindi ako nakaupo. Hindi ako nakaupo kasi galing uh, katatapos lang yan umulan. Kaya hindi ako nakapag hindi ako nakaupo sa mga upuan dyan. So ang ginawa ko na lang, ah, naglalakad-lakad na ako dyan, nag-ikot-ikot na ako, nagbibidyo-video ako. So yun na lang yung aking ginawa kasi hindi naman ako makaupo nga kasi nga umulan. So binibidyo-video ko na lang yung lugar, yung mga puno, yung yung lugar niya. So ang ganda pala, ang ganda talaga dito sa Fuente Osmeña, no? So maraming taong namamasyal dito, maraming nagja-jogging dito. Kaso lang ngayon wala akong wala akong naabutan na nagja-jogging dito kasi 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 malakas yung ulan eh. Kasi tapos lang yan umulan eh. Pero kapag walang ulan, tas hindi rin mainit, maraming nagja-jogging dito, maraming maraming mga nagpupunta dito na nagsistambay dito. Maganda kasi, maganda kasi ito pasyalan eh. Maraming tao na nagpupunta dito. So yun lang yun, kaya yun, kaya ngayon wala kayo, wala masyadong tao kasi nga maulan. So ang ginawa ko na lang dyan, ang ginawa ko lang dyan ay ah, umiikot-ikot lang ako ng masyal, palipas ng oras. Tapos, tapos nag-video-video rin ako. So ang ganda pala, ah, oh, yun lang, yun lang, yun lang, yun lang yung ginawa ko. So pasensya na kayo minsan sa voice over kasi nabubulol ako. Nabubulol ako sa aking pagsasalita. Diyan, ah, umikot lang ako dyan. Nilakad lang ako, ikot-ikot lang ako dyan. Ikot-ikot lang ako dyan. Palipas lang ang oras at yan. Ah, pumunta ako dun sa, ah, dumaan pala ako sa may, sa gitna dyan, sa lupa. Kaya lang masyadong maputik kasi basa yung lupa eh. So pumunta ako dun sa gitna, yung malaking, yung may estatwa na malaki. Punta ako dun, dun naman ako tatambay.
Bali, bali, galing, bali sa sinabi ko pa kanina, galing ako ng eskwelahan at dumiretso ako dito dyan para mamasyal. So wala pa rin pinabago yung, pinagbago yung Fuente Osmeña, ang ganda pa rin niya. Tapos yung mapuno, hindi talaga nila pinutol. Yun yung isa sa nagpaganda sa Fuente Osmeña, yung puno, nandun pa rin yung puno niya. Kaya na, nandun na pala ako sa parang fountain niya. Hindi ko alam kung, hindi ko sure kung fountain ba yan o uh, design lang. Kasi wala namang tubig na lumalabas. Yun pala, may mga tao na pala dyan sa dulo, dyan banda. May naka, may nag, may nakastambay na na tao dito banda. Pero doon kanina sa pinuntahan ko, wala masyadong nakastambay. Dito lang sa gitna niya, sa mismong circle niya sa gitna, marami mga tao na. Hindi ko alam, parang may ginagawa yun silang project dyan. Kasi grupo sila eh. Ah, oo, nagpa-practice pala lang sila ng sayaw. Naalala ko na. So ako nag-video-video lang ako. So dito makikita mo na yung Robinson. Yan pala yung Robinson. May mga malaking building. Kaya na, may nalakad pa nga na babae. Hindi ko, hindi ko alam kung saan yan pupunta. Siguro naglalakad-lakad lang yun dito. So nasama rin pala siya sa video ko. So yan, binidyo ko lang sandali yung video dyan. At dyan pala yung daanan palabas. Ang ganda, binidyohan ko. Binidyohan ko lang yan. Tapos naglakad ako. Naglakad ako dyan. So, ang ganda niya, ang ganda pala tingnan ng ah, ang ganda tingnan ng daanan nila. Talagang pinaganda nila. Kasi nalagyan pa ng mga design eh. Tapos may mga, ah, may mga halaman pa sa gilid. So hanggang dito na lang. Bye bye.